Welcome po sa lahat ng mga nakatune in, nanonood at nakikinig sa mga sandaling ito. I'm Doctor Rodel Olega, your naturopathic medicine doctors. More than twenty-seven million na ang mga Pilipinong obese at kasalukuyang dumodoble at nadadagdagan pa. Marami sa atin ipinagwawalang bahala ang ganitong klaseng kondisyon. Pero alam nyo ba na may mga kaagibat na sakit o karamdaman ang bunga nito? Ilan dito yung tinatawag na sakit na diabetes na pagka ipinagwalang bahala, pwedeng magkaroon ng komplikasyon sa mata, sa bato, at sa iba't ibang parte ng ating katawan. At tumataas ang porsyento na pwedeng ma-stroke o kaya yung tinatawag na atake sa puso. At kung medyo sinuswerte-swerte ka pa, pwede kang magkaroon ng tinatawag na sakit na cancer. Ang Lean and Green Trading Corporation ay nakita ang gantong klaseng pangangailangan ng mga kababayan po natin. Kung kaya, sa tulong ng mga dalubhasang doktor at ekspertong herbalist at sa pangunguna ng Board of Directors ng company, sa pangunguna po ng aming chairman, Christopher Puntanar, at ang aming presidente na si Engineer Arginel Maisog, at ang aming Vice President si Lowell Wayne Pajarillo, kasama ang bumubuo ng marketing team. Nariyan ang marketing director namin, si Anthony Gatchalian, at syempre ang inyong abang lingkod, Doctor Rodel Olega, at ang aming Business Development Manager na walang iba kundi si Mars Mandal, ang tumulong para mailabas ang isang uri ng produkto na pwedeng bumago at makatulong sa magantong klaseng kondisyon. Dahil sa husay, bisa at epekto ng produkto, ito'y nagawaran ng napakaraming award mula twenty seventeen hanggang sa panahon natin sa kasalukuyan. Ito'y tinangkilik ng napakaraming medical doctor sa pangunguna ni Doktora Pronda at Doctor Acob.
Hi, I am Doctor Ako.
Hi, I'm Doctor Precious Marlene N. Fronda.
Tacurong Nons!
Sultan Kudarateños!
Welcome to Lean Green Sultan Kudarat!
Lean and Green Sultan Kudarat! Greetings, hello everyone. I am Doctor Precious Marlene Noble Fronda. I'm adult diseases specialist, presently practicing here in Tacurong City, Sultan Kudarat, as well as in Lambayong District and Isulan, Sultan Kudarat. So I would like to welcome each and every one of you. Um, the Lean and Green was introduced to me by one of my colleagues in the medical field, um, Doctor Acob.
Um, when I'm having my rounds at Quijano Hospital, um, he approached me and asked, "Doc, um, nagkakape ka ba?" Yun yung unang-unang tinanong niya sa akin. And with conviction, I said, I said, "Of course, yes." Umiinom ako usually twice or thrice per day pa. And then, ang next niya na line sa akin, um, "Do you want coffee with benefits?" Showing kung ano yung improvement sa kanyang katawan after drinking coffee. Um, I first used the product, the Lean and Green um, coffee product, um, in the month of August of this year, and I'm very much happy and satisfied with the result, wherein I got the chance to lose approximately nine kilograms in just a span of one week. So, di ba, kung ikaw yung mag-iisip nun, how come, di ba? Parang napaka-imposible. But, hindi ako magsisinungaling sa inyo, hindi ako gagawa lang ng story if hindi siya totoo. So, with this product, nakita ko yung kanyang effectiveness. Ang ano kasi niya sa akin, yung effect niya sa akin is that yung cravings ko talaga sa pagkain, yun yung dahan-dahan na bumababa. Gawa nga ng syempre sa clinic, sa schedule, minsan um, hindi na proper yung timing ng ating intake of food and ang nangyayari, order na lang, order ng ganito, order ng ganyan. But with this, yung na-try ko yung product na yan, um, yung cravings, hindi na ganun kalakas. I mean, yung feeling na hindi ka nagugutom pero hindi mo namamalayan yung oras, pero hindi siya, ano eh, kumbaga hindi ka nangihina when you tend to drink this coffee. And wala akong na-experience na nag, um, ba, um, grabe yung pag-bowel movement, yung or the diarrhea, mas common na tawag, or any gastric upset, the gastric reflux, as well as yung sumasakit yung ulo or nahihilo. With that testimony, talagang inisa-isa natin pinag-aralan yung kung ano yung mga ingredients with those products kasi nga, di ba, ayaw natin na because we are promoting health, we are promoting life, syempre, ayaw natin mag-introduce ng products sa public na kung alam naman natin na makakasira sa kanilang katawan. So, with great conviction, so I would like to encourage each and every one of you to join our growing family and be one of us. Thank you very much.
Hi! Magandang umaga sa atin lahat. I am Doctor Ismail Ako in profession, pero actually, multitasking. Lean and Green was introduced to me By one of our friend, a colleague in the medical field too. Uh, so he told me, try this product. This is, uh, tested. This is very effective. And this is, uh, multi-, uh, you, you can have multiple effect in this, uh, good effect in this coffee. So I tried it. So nung nakita ko yung epekto dun sa anak ko, I was convinced that this Lean and Green coffee is so effective. So mula noon, ginawa ko na itong negosyo, ginawa ko na itong, uh, panata sa mga kasama ko na medyo may problema sa health. Na sabi ko, this is a way to help them. I joined this business for our, uh, elder, uh, eldest, uh, daughter, Micaela Bell. thirty-seven ang kanyang waistline. So nung uminom siya ng coffee, tuwang-tuwa siya because naging twenty-nine ang kanyang waistline. So nung nakita namin yung opportunity dito sa Lean and Green, so sinabi ko siya, why, why not? So nung pumayat siya, tuwang-tuwa siya, yung confidence niya medyo nabubus na. So hanggang ngayon, medyo masayahin na siya. Going strong, every day may sumasali, every day may nag-testimony na maganda ang Lean and Green Coffee. Sa lahat ng mga may problema sa health, may problema sa timbang, welcome to Lean and Green.
Dahil sa husay at bisa nito sa mga pasyente na binibigyan nila ng produkto. Ito ang tinatawag naming Lean and Green Coffee. Ito'y nagtataglay ng iba't ibang sangkap na tumutulong una sa lahat sa pagpapapayat sa pangunguna ng Garcinia Cambogia, andyan yung tinatawag na green coffee bean, L-carnitine, green tea, at yung tinatawag naming psyllium husk na tumutulong para linisin ang napakaruming bituka, especially sa mga irregular ang bowel movement. Tandaan ninyo, ninety percent of all diseases begin in unhealthy colon at pwedeng mauwi sa tinatawag na colorectal cancer. Ang mahiwagang kape ng Lean and Green ay dinesign bilang colon cleanser na siyang perfect sa mga kababayan natin na hindi regular ang bowel movement. Sa mga takot uminom ng kape dahil nagko-cause ng matinding acid sa sikmura, good news kasi ang Lean and Green Coffee ay gawa sa tinatawag na green coffee bean na mataas ang tinatawag na alkalinity, na mataas ang tinatawag po na chlorogenic acid, which is perfect sa ating brain at maganda ho sa ating puso. Combine with Pit Plus, particular sa mga kababayan nating hindi umiinom ng kape. This is perfect for you to help para mabilis ang paglulose ng ating weights. And good news, ito yung may sangkap na tinatawag na white kidney beans na tumutulong at kilala bilang sugar blocker. Partikular sa mga kababayan nating diabetic, nagsushoot ng insulin at umiinom ng kung ano-anong medisina. Ang Power Duo na tinatawag na Lean and Green ay kombinasyon ng mahiwagang kape at Pit Plus na para mas lalong mapabilis sa safe na paraan ang paglulose ng weight. Sa sobrang dami ng natulungan po nito, iba-iba kwento ng mga kababayan natin na nag-lose ng weights at na-correct ang kani-kanilang kondisyon. Tandaan that you can't enjoy your wealth if you are not in good health. Kahit gaano karami ang pera at yaman po natin, kung tayo'y may sakit at may karamdaman, minsan hindi na rin natin na-enjoy. Kaya nga sabi ng lolo ko, health is the greatest of human blessing na dapat natin ingatan at dapat natin alagaan. Marami sa atin, maaaring ang ilan sa mga nakikinig, hindi masyadong na-appreciate yung sinasabi namin. Kasi nga, wala pang sakit. Alam naman natin, ang Pilipino kung kailan may sakit, eh doon lang natin na-appreciate yung mga ganitong klaseng presentation. Lagi po nating tatandaan na prevention is more better than cremation. So with that, I'm Doctor Rodel Olega, your naturopathic medicine doctors. More power to us.